Ito po ang unang foreign fast food na pinakamalaki na pumasok dito sa Pilipinas. Tama po ba yan?
Hindi ko alam kung pinakauna, pero siguro isa sa pinakauna talaga kasi 1981 tayo nagsimula dito and talaga 44 years na tayo ngayon.
Oo. Isa sa pinaka, opo.
And actually, meron akong new milestone sa McDonald's. Siyempre, ang McDonald's dito sa Philippines is a franchise and it's granted by McDonald's Corporation. So, ang license namin is good for 20 years. Actually, in a few days, our old license ends and our new term license begins for another 20 years.
Another, oh, you know, wala ba kayong mga <laughs> kamay?
Oh, yun nung gusto ko i-share with you. <laughs> Big news. Eh kaso, ano na ako ngayon eh, 60 na ako. At the end of 20 years, 80 na ako. <laughs>
<laughs> Hihintay namin yung announcement nyo ng another 20 years.
Oo.
Paano po ba ang partnership nyo with McDonald's USA? Paano pumasok si Sir George sa kumpanya?
Well, in years ago, basically, ang McDonald's, hindi pa nila masyado kilala yung Philippines at that time, di ba?
Opo.
Iba yung priority nila. Pero yung father ko ang pursigidong kumakausap sa kanila para makumbinsi sila na pumunta sa Philippines at bigyan siya ng franchise para magtayo ng McDonald's dito.
Opo.
Pero at that time, medyo not right away yun. It took some process kasi hindi nga nila kilala yung <laughs> Philippines pa at that time.
Opo. Totoo po ba na he started negotiating 1974 tapos 81 lang nag-umpisa ng first store?
I think hindi ko na sigurado kung anong year, pero definitely mid to late 70s yun.
Opo.
Kasi maraming letters pa nun eh. Letters pinapadala niya sa McDonald's to apply and then matagal bago nila sinasagot.
Sagot. Opo.
Oo. Saka marami silang kino-consider nun.
Sino?
Kasi hindi lang naman siya yung nag-a-apply eh. May mga iba rin.
Ah, opo. May iba pa.
Oo.
Paano ho napadpad sa erpat ninyo yun? Paano niya nakuha? May naikwento ba siya sa inyo na bakit siya ang sinagot at hindi yung ibang manliligaw?
Well, oo. Well, he's very proud to say na sa kanya napunta kasi although at that time, very small businessman lang ang father ko.
Opo.
And ang mga ibang nag-a-apply, mga malalaking kumpanya ng Philippines na.
Opo.
Pero kasi ang hinahanap ng McDonald's na partner, yung someone who will be hands-on, attentive to the details, and full-time na yun lang ang gagawin niya. So siya, he was able to show and demonstrate na siya yung kandidato na yun. So, siya yung napili at that time. But that time, ano pa lang, partnership, joint venture.
Partner. Opo.
Hanggang naging ano kami, full licensee after several years, full licensee. Dati joint venture siya.